Yo, what's up mga chong? Kakatapos lang natin mag-live. Ayan, anong oras na? Time check, it's already twelve thirty in the morning. So, ito yung mga nabenta natin. Ayan. sixty pieces yan lahat mga gar. Nagpa-live selling tayo ngayon. Bagsak presyo. three hundred pesos below. Yan lahat oh. Meron tayo ditong Yeezy. Meron tayong Air to Techno. Meron tayong Kyrie. Ayan. three six one. Meron tayong Yeezy. Ayan oh, Yeezy. three hundred pesos lang na out. Ito Adidas. Ito Fila. Ito mga boss. Lahat lang yan mga boss, three hundred pesos and below lang. Hmm. Yo, what's up? And delivery day. Delivery day ni Pai.
What's up, what's up? Deliver na, deliver na.
What's up, what's up? Deliver. Yung mga orders natin ngayon, oh.
Kailangan nag-deliver na.
Uh, si Mother nag-package yan, si Mother, oh. Ito naman yung ano natin, manager. Manager, okay ba? Na-approve ba, tol? Ito pa yung isang manager, oh.
Oh, yan, sir manager ah.
Ah, ayan. So, ito naman ang mga Jays natin, mga boss. Ayan. Ito nakuha na to, itong uh, green toe, itong black, and itong isang red. Delivery na yan bukas for delivery. Tapos meron din tayong size ten na nakuha, ganito. Tapos ito. Ngayon naman, meron pa tayong delivery bukas. Ito naman mga used ukay. Ito mga boss, used ukay naman to. And for delivery naman to kay Shubet. Ang daming nakuha kahapon ni Shubet. Yan o. Hindi pala kita yan o. Dami niyan sapatos mga chong. For delivery yan bukas kay Shubet. So, yun, bukas na lang. Ito si Papa. Ito si Father. May kausap. Ito yung sasakyan natin. Ayan. Ito yung sasakyan natin. Pinainit ko na siya para dire-diretso na. Ito yung mga orders. Ayan. Sako yan, nakasako. Sa loob. Ito din. Ito pa. Orders pa yan. So, ito pa. Ayan. Dami oh. Orders yan. Individual orders. Ito pa. Nakasako. Mga orders yan mga tol. So, ayun. Ayan, samahan nyo kami mag-deliver ni Father. Ibili na din, kukunin na din namin yung supplies. May mga bagong orders kasi kami na supplies. So, kukunin na din namin ni Father. Yan, let's go!
Ah, yung sasakyan ko nga pala mga tol. Ayan. Ah, Dodge Ram. Nakuha ko lang siya last ah, September. Tama, September. Ah, October pala, October, sorry. Yan. Yung C V ko, yung old C V ko, nabenta ko na yun. Tapos, yung nakuha ko doon, binili ko na itong Dodge. So, yun. Family car. Family car. Ang bilis yan. Spacious yan sa loob. So, yun. Deliver muna kami ni Father. Let's go. Yan, all goods. Hello, Baba. Ma-deliver kami, Bob.
Ingat, Baba.
Bye-bye. <laughs> Ang dami, Bob. Nag-prepare pa kasi.
Ingat kayo.
Uh, mag-pick up muna kami. Ay, magda-drop off muna kami sa J N T. Uh, hi, Baba. Hello. J N T muna pa, yo, pay. <laughs> J N T muna. Ada. Ah. Bro.
Tara, pre.
<laughs> Alam.
Yan.
Order mo ba ni? Takul na bagay niya. <laughs> Um. Yan, ako na-deliver ko pa ngayon sa Kamalig.
Nakuha na nito so ano? Di ba may paparating ka ngayon na bago?
Oo, oh, at yan. Pipick up na diretso, bro. Yan na dyan sa papri mo, bro, niya, oh. Wala, oh. Tigre-resell mo yan?
Oo. Tagatinda ako sa sentro.
Taga saan ka?
Tagaligaw.
Ligaw. Yan, yan, yan. Salamat pa pa.
Dahil mo bro, pagkuha na ng mukha ko ha.
Ano? Dayman, dayman. Ano ko lang ini? Tagaligaw ka pala?
Kung inin po, sinabihan mo kung kayon ka pala ng mga price na arga ng mga three hundred, baka pinuntahan ta ka duman.
Pwede ka man magduman, bro. Babaan ta pa ang presyo mo.
Joke lang. five thousand. I-G- Pwede Gcash ko yung ano, kulang.
Di na. No probs. Salamat pa di, ah.
Iyo.
Ano mga boss? Ito yung profit natin kay Shubet, five K. Salamat Shubet. So next naman tayo, Kamalig, para mag-drop off nung mga S B J one na order sa atin. So anim na peraso yun, one five ang isa. So do damat na lang mga tol kung magkano lahat. So yun, let's go.
Tawan, dublado.
Yo, ah, uh, kakatapos lang ulit namin mag-send uh, nung uh, magpadala pala nung sapatos dito sa may Kamalig yan, no? Sa may Sabungan. Yan, no? Sabungan yan mga boss, Sabungan. Yan, salamat pala kay Sir uh, Bibar. Yan. Konsehal siya dito sa Kamalig.
Nag-order siya ng tatlong Jordan for one five each. So bali four five lahat. Salamat, salamat. So next naman natin kay Sir Anthony Garcia, kay Katokayo. Doon naman tayo sa may carwashan. So bali tatlong sapatos ulit. Yan, let's go.
Umalis sa stand ala.
Chong, kakatapos na natin mag-deliver ng mga orders ng ating mga tropa. So, medyo malayo-layo din yung binahe natin. Almost nasa two hours yung binahe natin overall. Yung transaction natin umabot ng mga tatlong oras lahat-lahat. <laughs> Siyempre, konting kwento, konting kwentuhan, mga buyers. Yan. So yun nga pala, uh, kwento ko na lang din yung journey ko kung paano ako nag-start ni, dito sa aking uh, Ukay Shoes business. Um, uh, nag-start pa lang pala ako nito last year, November twenty-seven ata. Yan, November twenty-seven. So, wala pang four months na nagtitinda ako ng ano, sapatos na ukay. So, yung kwento ko nito is ah, uh, mahilig kasi ako tumambay sa mga sa mga online selling. Pampatulog ko yun minsan, tambay-tambay lang. Yan, marami akong nakikita nag-online, marami akong nakikita na nag-online selling sa TikTok. Yan, nag-online selling sa TikTok ng mga sapatos na ukay. Sa, tapos sabi ko mabenta, ang daming bumibili ah. Sabi ko, try ko kaya, try ko kaya. Yan. Kasi, yun, para ano, extra income na lang din. So aside sa from work, meron pang extra income. Yan. Kailangan na natin ng doble kayod kasi ngayon paramihan na dapat ngayon ng assets. Yan. So aside sa work and other investments, bumili ako ng isang bulto lang muna ng ukay shoes. Tapos doon ako nagsimula magbenta. Yan, naalala ko pa nga yun, pinapagalitan ako ng girlfriend ko kasi babad na babad ako sa kakanood ng online selling. So yun, doon na pala ako nag-aaral kung paano mag-online selling. Nakakatuwa na may mga bumibili, yun. So, nag-start ako noon, yun nga, November. Isang sako muna, in-order ko sa C J X N. Yan. Isang sako muna. Tapos halagang eight five lang yun, halagang eight five. So, mixed na pang babae and pang lalaki na shoes. So, ngayon, pag ano, pagdating ng shoes, binenta ko sila, nilinisan ko, nilinisan ko. Yan, joke lang. Nilinisan ko yung mga sapatos. Kasama ko si Lapader, kasama ko si Lapader, maglinis sila mother. Tapos binenta ko. So, overall, lahat yun naubos. Walang natira. So, yung eight five ko, naging thirteen K. So, kumita ako doon.
May, may kinita ako, nasa four five. Yun. May kinita ako. Sabi ko, ma-, may benta. Tapos order ulit ako siya, kasi na, nakabenta ako eh. So umorder ulit ako. Umorder ulit ako ng tatlong sako naman, tatlong sako. Tatlong sako naman ng sapatos. Yan. This time mga ano na, mga, mga good quality na. So halagang seventy-nine na yung in-order ko. seventy-nine per sack. So times three mo na lang. So yun. Mga premium, ay hindi naman siya mga premium, mga grade A. Mga ganda yun, mga ganda yung quality nun. Tapos yun, nabenta ko na naman yun. Ubos, naubos ko agad yun. Within one week pa lang, ubos agad. Mabenta kasi, kasi December, Christmas season, ang daming pera ng mga tao nun. Kaya bili lang sila ng bili ng mga sapatos. Tsaka magaganda naman talaga. Quality yung sapatos natin. So, yun, naubos ko agad yun. May kinita ako na, sa lagpas ten K din yung kinita ko dun eh. So, hanggang sa yun, nagtuloy-tuloy, binenta ko na. Nag-order ako, sampung sako ulit, madami ulit, yan. Yan, pagasolina muna tayo, pagas. Ay ma'am, uh, full tank po.
Hello po, welcome to Shell.
Full tank na, uh, ano po ba yung unleaded?
Be power gas po, sir. Ah, unleaded. Fuel save gas po, sir.
Ah, ah.
Kaabante lang po ng onti, sir.
Ano ba?
Sige pa po. Okay.
Ah. Yan, pagas muna tayo, pagas, pagas muna tayo. Full tank.
May susi ito, sir. Sir, may susi po ito.
Ay, meron po.
Fuel save gas.
Apo.
Full tank po ito.
Apo, full tank.
Full tank.
Okay, ate. Thank you. Pagas muna tayo. So, yun nga yung kwento ko. Ah, uh, yung sampung sako, napaubos ko na naman yun.
Fuel.
Hanggang sa kumita ng kumita yun. Paroling lang ng pera.
Sir, repeat order po. Fuel save gas. Full tank. Zero start.
Okay po. Tama, tama. Ah, hanggang sa, ayun, pinap...
Yung windshield niyo, sir, palinisan po.
Ay, sige po ate. Yan ano po. Thank you.
Be, full tank yan.
Yan, so, hanggang sa naubos yung sampung sako, pinaparolling ko lang yung pera ko nun. Rolling lang, benta, bili, bili ng mas maraming bundle. Yan. Hanggang sa lumago na kahit papano. Dumadami na yung benta. Yan, nakaka, everyday nakakabenta ako ng mga twenty-five and up na pairs. So, yun. Hanggang sa nandito na ako ngayon.
Sir, pa-close lang po muna ako ng bintana.
Ay, sige. Ay, kaso yun din yung susi ate.
Ah, okay.
Okay lang. Okay lang yan, okay lang.
Sige na, sir. Yan,
Sige, thank you.
Yan, palinis muna ng windshield. Diretso pagas na din. Sabi, sabi ng girlfriend ko dito ako magpa, dito daw ako magpagas sa Shell. Kasi dito siya nagtatrabaho. And sabi nila, even though mahal yung gas dito, mas matagal daw uh, maubos. So let's see kung totoo ngang matagal maubos yung gas. So yan muna. Kakain muna kami ni Father. Yan. And after that, magpipick up kami ng supply. Kukunin namin yung supply ng mga ukay sa Prieto Cargo. Yan lang. Eh mga boss, dito muna kami ngayon kakain ng lunch sa ano, Jollibee. Sa Jollibee, oh ayan oh, Jollibee. Kain muna kami ni Father kasi time check one thirty-five P M na. So lunch muna, lunch muna. Ah. Oh, hindi na. Hindi na muna. Oh, ayan oh. Ah. Oh. Sir rice. One piece chicken lang. One piece chicken spicy. Dalawang rice kay Father. Mac, ay ano, Coke float. Ah, ayos, bye. Bye, ayos. Ah, pwede na bayad sa deliver ah.
Hmm.
<laughs> Ah.
Pa.
Oh, tabang ito pa. Hello. Huwag ka naman na dyan. Ito ang supply namin, boss, oh. One, two. Oh. Kaya?
Kaya.
Hmm. Sa taas. Kaya yan. Dito kami sa Prieto. Ano? Prieto yung cargo namin, Prieto. Kaya? <laughs> Na-pick up na namin yung supply mga boss, oh. Ayan, oh. Punong-puno yan sa likod, oh. Oh, yung isa, kinalam na ni Father, oh. <laughs> Ano? Kaya ba? <laughs> Ayan, so paano ba yan? Pinagkasya na namin lahat para isa na lang, hindi na tayo bumalik. Sakto pala, sakto lang. Ayan. Mag ano, may paraan yan. Kaya let's go.
Kaya mga boss, pauwi na kami. Hindi na kami dadaan ng hardware. Doon na lang sa malapit sa amin kasi kawawa naman si Payo. <laughs> Lugi. Lugi. Singko sa nang bayad. Pauwi na kami.
Hindi lang yun, no? Agi na. Oo, dumaan.
Yan, dinidiskarga na yan, dinidiskarga. Isasakay namin yan sa trolley. Sa trolley namin yan, ah. Ah, ayan nga pala si Pai Jokes, yung trabador namin dun sa bahay. Ginagawa rin yung bahay namin. Yan. Tara pa yan. one, two, three, four. Apat. Yun na nga mga tropa. Kakapark ko lang ng sasakyan. Yan. So ngayon, papa- papunta na kami sa bahay. Ito na. Hmm.
Ay, plastic, dala mo.
Oh, ayun na. Okay. Yan. Mhm.
Oh, mahulog.
Oh, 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 oh. Hello.
Okay.
Garito niya sa akin.
Package. Abroad.
Palsan tayo tayo na eh.
Ay ba?
Kasi malsa. Ha?
Hmm.
Malsa ka.
Wala ka mo ibang problema na ito si Larry kan susarong
Cancel na nga. Ayan ang bahay, oh. Yan yung pwesto ni Lola Fits ginagawa na.
ayan ang labahan, labahan.
Hmm. Yung pwesto ni Lola Fits. Hmm. Hmm. Ah, ano sabi, sabi mo? Ano sabi mo?
Kung nag-iba ka bagakid. Ang sila nasa atop ka nagsakay.
<laughs> Hey, yo, what's up? Lola Fits here mga boss. Ito na yung mga boxes natin. Ayan na. Yan yung mga laman yan. Yung pinick up natin kanina. In-unboxing ko na. Yan. Nakakapagod pala to. Meron din tayo dito uh, O G pairs. Yan, oh. one, two, three, four, five na O G pairs. Original material. Kasama yan sa ukay mga boss. Ito mga pang basketball shoes. Ito, uh, Jordan. Mga Jordan mga boss. So, yun. Uh, sa mga gustong bumili ng items natin, sa mga gusto sumipat, bili lang kayo ng uh, bili ng sapatos nyo. Deserve nyo naman yan <laughs> mga boss. Yeah. Hindi, control lang, control lang sa sapatos. Kung mura, bilhin nyo. Kung sa tingin nyo kailangan yung sapatos, bili kayo mga boss. Yan. Kaya, dito sa atin, sa Lola Fits, mga mura yung mga sapatos natin kasi um, gusto natin, uh, kung magkano natin nakuha niyan, kahit konting tubo lang mga boss, okay na ako dun. So, kung gusto nyo bumili mga boss, visit nyo lang yung ating TikTok account mga boss. Search nyo lang Lola Fits or pwede naman at Balbzie, B A L B Z I E. Yan. Meron din tayong page, Facebook page. Pa-follow na din kami sa Facebook page. Lola Fits Shoe Thrift mga boss. Yan, Lola Fits Shoe Thrift mga boss. Yan. Uh, nakakapagod mag-bot natin mga boss. Kaya, yan, support, support mga boss. Salamat, salamat yan. Uh, again, this video is for uh, inspiration sa mga gusto mag-start ng ukay-ukay business, ukay-ukay shoe business, and sa mga uh, fans natin dyan. Hindi na mga fans, mga supporters pala. Wala naman talaga pala tayong fan base. Mga supporters natin dyan sa Lola Fits Shoe Thrift. Yan, maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Hindi natin ito maaabot kung hindi dahil sa inyo mga boss. Lahat ng to, utang na loob ko sa Poong Maykapal mga boss, and of course sa inyong mga supporters ko. Thank you, thank you sa mga sumusuporta sa akin na solid dyan mga boss. Lalo-lalo sa girlfriend ko, number one supporter mga boss. Maraming maraming salamat and until my next vlog.